May ibon talaga dito na ang lakas ng boses niya. Saan na ba yun? Hindi ko makita. Kaano sa may sanga. Ah, ito pala oh. Ito itim. Yan. Ang liit lang pero ang ano ng boses. Taw! Hindi pa siya nag-ano. Pag magsalita yan o magsigaw yan. Ano kasing ibon yan. Ang lakas ng ano niya sigaw. Lagay ko kaya dito para steady siya makita. Ayan. Ayan. Ayan oh. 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 Yan siya. Oh, di ba? Ang liit lang niya pero ang lakas ng boses niya. Anong ibon kasi yan? Hindi ko maaninag ang kulay. Parang may blue na may black. Ewan ko kung anong tawag nila dito yan sa ano, Bisaya. Marami kasing ibon dito. Iba-iba lang ibon kasi alam mo naman, kagubatan pa tong ano namin. Sa Bisaya pa kalasangan. Naa pa gyud mi sa ano, tunga-tunga sa lasang. Sige, lakasan mo pa. Lakasan mo pa. Lakasan mo pa. Lakasan mo pa. Sige pa.